Nitong Lunes, ibinahagi namin ang kwento ng isang kaawa-awang bata na sa kanyang murang edad, marami nang iniindang problema sa kalusugan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay mapapasuri na siya sa iba't ibang mga doktor dahil sa tulong ninyo sa GMA Kapuso Foundation. Hirap makipagsabayan sa mga kaedad si Mark. Sa edad na 8 kasi, malabo na ang kanyang mga mata at mahina ang pandinig. Sira rin ang kanyang mga ngipin at payat. Nahinala ng ina ay dahil isang beses lang siya nakapagpasuri nung buntis pa.
Dapat po nagpa-check up na po ako nung tapos po na para po nabigyan po ako ng reseta po ng vitamins para po nainom ko po yun.
Para malaman ang kondisyon ni Mark, pinasuri siya ng GMA Kapuso Foundation sa mga espesyalista. Isa sa mga sumuri ay si Dr. Jocelyn Eusebio, isang developmental pediatrician.
Diagnosis sa kanya still is intellectual disability. Kaya natin ine-emphasize sa mga parents na pag sila ay buntis, dapat healthy sila.
Sumailalim din siya sa Griffith Test na sumusukat sa developmental skills.
Sa edad niya na 8 years, 3 months actually, yeah. Ang kakayahan niya sa pag-identify ng letters, no, nasa 4.5. Pagdating naman sa pagsusulat, nasa 4.5 to 5 years old tayo.
Ayon naman kay Dr. Matt Geronimo, isang ophthalmologist, may kaunting grado na ang mga mata ni Mark. Kaya pinasukatan na natin siya ng salamin sa optometrist na si Dr. Christy Querido.
Hindi rin pantay yung grado ng left and right.
Sa pagsusuri naman ng Ledesma Audiological Center sa pandinig ni Mark, napag-alamang mahina na ang pandinig ng pareho niyang tenga at kailangan na niya ng hearing aid. Ang dentist naman na si Dr. Emil Santos ang mag-aayos ng kanyang mga ngipin. Kailangan din ni Mark ng nutritional build-up, kaya binigyan natin siya ng groceries, gatas at gamot.
Mababa po talaga yung ating timbang sa edad po niya, mababa po yung kanyang height sa edad po niya. So meron po tayong tinatawag na severe malnutrition.
Sa mga nais tumulong kay Mark, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.